Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na i-subscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon para madaling matapos. Ang topic natin ngayon ay parati ka bang umiihi sa araw at gabi? Puyat ka na ba? Ano ang gawin para matigil ito? So yan po ang ating uh, topic ngayon dahil marami pong nagtatanong sa comment section tungkol dito. Ginawan ko na lang din ng video para naman pangkalahatan na rin. Pero bago natin tatalakayin, disclaimer lang po, ang impormasyong ibinibigay sa video na ito ay para sa mga layuning pang-edukasyon lamang at hindi nilayon bilang kapalit ng professional, professional na payong medikal. Maraming salamat po. So, ang madalas na pag-ihi ay maaring dulot ng iba't ibang dahilan at nararapat itong bigyan pansin lalo na kung ito ay nakakaapekto na sa iyong pang-araw-araw na gawain. So, narito ang mga posibleng sanhi nito. Number one, urinary tract infection o tinatawag na U T I. May hapdi ito o lagnat. So, yan po ang nararamdaman. At ang number two naman, overactive bladder naman ito. Biglaan at madalas na pag-ihi. So, yan po ang sinatawag na overactive bladder. At ang number three naman, diabetes naman ito. Isa sa mga sintomas nito ay ang madalas na pag-ihi. So, ang ibig sabihin, kapag meron tayong diabetes, mararanasan natin ang ganitong sintomas. Ito po'y ayon sa aking nasaliksik. At yan po ang number three, diabetes. At ang number four naman ay ang prostate issue sa mga kalalakihan. Ito marami ito, no, sa may mga edad na na mga kalalakihan. Ito ay maaring dulot ng paglaki ng prostate. So ang ibig sabihin, kapag lumaki o namamaga ang prostate ng isang lalaki, may tendency po na ito po ay uh, iihi ng ihi rin. So no, mag-iihi ka. So yan po yung number four, prostate issue sa mga kalalakihan. At ang number five naman, pagbubuntis. Ang lumalaking uterus ng buntis ay maaring magdulot ng pressure sa bladder na nagiging sanhi ng madalas na pag-ihi. Ito naman po ay sa mga kababaihan. So ito'y nararana, naranasan ko po no, noong nagbuntis po ako. So ibig sabihin, karanasan ko, ito po'y may, kakat, may katotohanan talaga. Dahil ihi po ako ng labas ng labas ng tubig. Bakit kaya? So ibig sabihin pala, lumalaking uterus, yun palang isang sanhi ng aking Labas ng tubig. So, ang ibig sabihin, number five, pagbubuntis. At ang number six naman, pagkakaroon ng kidney stones or bladder stones. Ang mga bato sa pantog o bato-bato ay maaaring magdulot ng discomfort at madalas na pag-ihi. So, ito, isa rin sa mga uh, sintomas ang uh, pagkakaroon ng bladder stones o kidney stones, no? Na iihi ka dahil sa dulot na discomfort. Kaya madalas na pag-ihi rin. So yan po yung number six. At ang number seven naman natin, pag-inom ng maraming likido. Nung likido, ano man yan, tubig man yan, soft drinks man yan, basta maraming likido. Ang sobrang pag-inom ng tubig o anumang likido ay maaaring magdulot ng madalas na pag-ihi, lalo na kung mataas ang caffeine o alcohol na iniinom. So ang ibig sabihin, hindi naman ibig sabihin dahil may karamdaman na lahat, hindi rin. Kundi ibig sabihin, pwede ka ring ano, magpalabas ng ihi kung parati kang umiinom ng maraming likido. Ang ibig sabihin, inom ka ng inom ng tubig, inom ka ng inom ng mga soft drinks. So ibig sabihin, magkakaroon ka talaga ng ganitong sintomas na hindi naman ibig sabihin ay meron kang karamdaman. So yan po yung number two, pag-inom ng maraming mga likido. At ang number, ano, number eight naman natin, ito naman. Ano naman ang gawin para matigil ito? So narito na po tayo, ano? So narito ang mga gawin natin para matigil ito. Number one, iwasan ang mga pagkain o inumin na pampaihi tulad ng kape, tsa, alak at inuming may caffeine. At ang number two, maaanghang na pagkain, citrus at artificial na pampapatamis. So ang ibig sabihin, ano, bawas-bawasan natin o huwag tayong kumain ba nito. So ang ibig sabihin, kapag meron na po tayong mga naramdaman, halimbawa kung alam na natin na meron tayong karamdaman na halimbawa prostate, no, meron tayong prostate, lumalaki yung prostate natin, tapos nagpa-doktor na kayo. Tapos ito po ay para lamang sa lifestyle na tinatawag na makakatulong na para hindi na siya masyadong madagdagan pa ang ibig sabihin. So yan po, no, iwasan ang mga pagkain o inumin na pampaihi tulad ng kape, tsa, alak at inuming may caffeine dahil ito po ay talagang makadagdag sa iyong sintomas. At maanghang na pagkain, citrus at artificial na pampapatamis.
At ang number two naman, huwag sobra ang pag-inom ng tubig. Ito, siguraduhin hindi ka umiinom ng sobrang, sobrang tubig. Ang tamang dami na depende sa iyong aktibidad, edad at klima. Ngunit karaniwan ay may mga walong baso kada araw ayon sa ilang pag-aaral. Iwasan ang pag-inom ng tubig bago matulog kung problema ang pag-ihi sa gabi. So yan po, no, naiwasan natin na uminom ng maraming tubig dahil hindi naman din sinasabi na isang drum ang inumin natin dahil maganda sa katawan. Ay, wala pong mga ano yan, ebidensya, no? Ang aking nasaliksik lamang ayon sa mga pag-aaral ay yun na nga, walong baso ang pwedeng inumin sa isang araw. Dahil yun na nga, depende rin kasi sa yung edad at uh, aktibidad. Kung parati kang ano, athletic ka, ay siguro pa po pwede, po pwede, no? Pero kung normal lang naman, pwede na ang walong baso kada araw ayon sa aking pagsaliksik. So yan po yung uh, huwag sobra ang pag-inom ng tubig. At ang panglas naman natin, pumunta sa doktor. So, kailan ka dapat pumunta sa doktor? Kung may pananakit o hapdi sa pag-ihi, may dugo sa ihi, may biglang pagbabago sa dami ng ihi o kontrol. So, ang ibig sabihin, ito po ay mga kapag nararamdaman ninyo na, ibig sabihin, maaaring meron pang ibang kadahilanan. Hindi lang po sa pag-inom ng daming mga tubig. Ito na, dapat nang uh, makipag-ugnayan sa isang doktor upang malaman ang tiyak na sanhi at mabigyan ka ng tamang lunas. So, yan po ang ating topic ngayon. Sana nagustuhan nyo guys at magkaroon kayo ng kaunting idea kung bakit ano, parating, um, o parati kayong naglalabas ng ihi, kumbaga. So, maraming salamat sa inyong lahat at hanggang sa susunod ang inyong lingkod, si Ate Estela ninyo. Bye-bye!